Video. Ano na naman yung kinakain mo?
Chicken.
Chicken! Nakakagat mo ba? Wala ka naman ipin.
Oo.
Ha?
Oo.
Oo nga. Masarap.
Apa?
Ang lasa?
Ano, lasang
Lasang manok. <laughs> Chicken nga kasi, no? Kaya lasang manok, no? <laughs> Saan mo nakuha yan?
Sa kaya.
Saan?
Sa yep.
Sa yep. <laughs> Bakit bulol ka na?
Yep.
Rep.
Yep!
Rep.
Yep!
<laughs> May laman pa yung rep mo? Ha?
Wala.
Wala. Kawawa naman, wala nang laman yung rep. Puro plato na lang. Anong gagawin natin ngayon?
Mama, sabi ako.
Ha? Anong gagawin natin ngayon? Ha?
Chicken, di ba?
Anong gagawin natin? Wala. <laughs> Walang pambili. Yung iba, pag walang laman yung rep, nag-grocery, ikaw walang gagawin. <laughs> Ha? <laughs> Ha?
Oras na. Kwenta.
53. Baka naman Jollibee. <laughs> Baka naman Jollibee, chicken manok daw.
Chicken manok na.
Fried chicken.
Nakita ko na sa Jollibee.
Bye-bye.
Bye-bye.